Nag-order pala ako sa TikTok, ayan. Pero nakalimutan ko kung ano yung in-order ko, ano. Yung isa kasi, ano, lipstick, yung isa alkansya. Tapos ito isa nakalimutan ko kung ano. Kaya open natin kung ano to. Tingnan natin kung ano. Daming balot. Ito na lipstick na isang in-order ko. Yan. Ito isa. Ay, ano? Oo nga pala! Ilaw! Ilaw dito sa noo, yung sa ulo nilalagay. Ito nga pala in-order ko. <laughs> Naalala ko na, ngayon, naalala ko, nakita ko. Ganito siyang ilaw. Hindi ko pala matetesting, ano, araw, hindi masyado makikita. Sa ganito itsura niya. Tag 100 plus yata ito. Tas dito sa ulo, di ba? Umorder ako nito para pagbalik namin sa Dubai. Di ba nangunguha kaming alimasag? O, di ba ganun yung sa alimango? Para hindi ko nahahawakan flashlight. Pagka naman flashlight, o, nasa ulo na lang. Kaya nga, paano ba ilagay ito? Ay, dito pala isa. Ayun, pag ano. Ayan, ganyan itsura niya. Para pagka nanguha kami alimasag. Ayan. Ito pala yung in-order ko. Flashlight pala. Ano kaya kako to? Naisip ko kung ano, flashlight lang pala. Mamayang gabi, testing ko kung malakas ang liwanag. Pag araw kasi ganito, hindi makikita. O, ayan, yan lang pala in-order ko. O, sa mga mahilig dyan lumusong ng bukid. Ay, maganda to sa mga lumulusong ng bukid, ano? Sa may mga asawang nagbubukid dyan. O, i-order nyo na rin mga asawa nyo nito. O, ganito itsura niya. Yan, ganyan itsura niya. Sa TikTok ko ito na ano. Decharge pa siya. Headlight, ayan, headlight. Sa TikTok ko yan in-order at kahapon, naisipan kong manood-nood sa TikTok, magtingin-tingin ng mabibili. Ayan, may tatlo naman ako natipuhan. Kaya, ayan, bumili ako. Kaya hindi muna ako tumitingin sa TikTok at alam niyo na, ano tayo ngayon. Eh, ganyan muna tayo ngayon. <laughs> Saradong kamay. O, yan lamang sa mga gusto umorder. Ayan, yan yung ito lipstick kaninang binili ko. Tapos itong, ano pala, flashlight, headlight. O, yan lamang. Babush!